May nauuso ngayong color grooming o pagkukulay ng mga fur baby. Cute tignan, pero ang tanong, safe ba yan? Nasa frontline ng balitang yan si J C Cosico.
Fox ba to o aso? Ang isang ito naman, nag-ala Pikachu? Yan ang nauusong pet fashion color grooming para sa mga alagang aso. Ang mga fur babies, kinukulayan ng pet-friendly dye ang balahibo. Ang presyo niyan, one thousand five hundred pesos para sa mga small breeds na gusto lang pakulayan ang kanilang tenga, buntot at paa. two thousand two hundred pesos pataas naman sa mga mas malalaking aso. Pag full body ang kukulayan, three thousand hanggang four thousand five hundred o higit pa ang presyo. Inaabot ng dalawa hanggang apat na oras yung buong proseso mula nga sa pag-apply ng kulay at grooming ng aso. Depende pa nga yan sa breed at disenyo na gusto ng kliyente. Sinusuri din muna yung mga aso bago i-color groom. Tiniyak naman ng pet shop na ito sa Maynila na safe sa mga aso ang color grooming. Pero tinitiyak pa rin daw muna nilang walang sakit o skin condition gaya ng allergy ang fur baby bago kulayan.
Meron silang sakit, hindi namin go-go. Pati, for example, if aggressive yung aso, hindi rin namin i-apply yung collar. We have our veterinarian on standby naman for any emergencies.
Ang dog owner na si Rose, nasubukan na pakulayan ang kanyang toy poodle. Masaya naman daw siya sa kinalabasan ng kanyang alaga.
Papa-picture, gusto siyang kargahin. Tulad ko, mahilig ako magpakulay ng buhok. Ang mga alaga natin, syempre parang anak natin yan eh. Anak, gusto natin maganda tayo, ang aso natin, syempre gusto din natin maganda.
Pero ang ilang animal rights advocate may agam-agam sa color grooming.
I mean, did we ask the animal's <laughs> permission to do that? The animals have no voices. So ultimately, the humans make the choices.
Dapat daw alamin din ang pangmatagalang epekto nito sa mga fur baby.
Sila, they go into ano, they go into some sort of trauma, and sometimes the stress, yung stress factor, lumalabas. For
Paglilinaw ng mga veterinaryo, ligtas naman ang color grooming para sa mga pets. Basta panghayop din ang gagamiting pangkulay.
Huwag natin gagamitin yung mga uh, pangkulay na ginagamit sa tao usually kasi toxic yun for pets, ano?
Profesional lang din daw dapat ang gagawa nito. At siguruhin hindi makukulayan ang mga sensitibong mga bahagi ng katawan ng aso gaya ng mata at bibig.
Um, pwedeng mag-cause din kasi yan ng mga eye problem. Kasi ng pet natin yung ginamit natin pangkulay, pwedeng mag-cause yan ng mga problema sa uh, tiyan nila, no? Pwedeng mag-cause ng pagsusuka or yung iba nagko, uh, pwedeng magkaroon ng diarrhea or pagtatae din. Ano?
Paalala pa ni Doc, hanggang dalawang beses lang kada taon pwedeng pakulayan ang fur baby. At ang mas mahalaga, tanggapin at mahalin ang mga alagang hayop kung ano ang totoo nilang itsura at kulay.
Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag